Sabi po doon sa report, asphyxia by triangulation po ang sabi ng report.
Pananakal.
Opo.
Ako po ay magbibigay ng five hundred thousand pesos cash kung kayo po ay makakapagbigay ng importanteng impormasyon that will lead kung sino man tong suspect.
Nawawala po, sir, yung cellphone niya. Uh, nakuha natin, may hawak ng cellphone at sinasabi niya na ang cellphone na ito ay ibinenta sa kanila. Pinakilala natin siya na si Lorenzo Purisima. Lorenzo Purisima also admitted na many times na pumapasok siya doon at natutulog siya.
Adik ho ba ito?
Inadmit niya ho, Sir Raffy, na gumagamit siya ng drug.
Yun na yun. Alam na this. Sir Joey, ako po ay gagawa ng commendation for you for a job well done. Congratulations po. Mabuhay po kayo. Magandang hapon po sa inyo, Agent Ahero. Sir, salamat po at uh, napunta kayo rito.
Sir, magandang hapon, Senator.
Maraming maraming salamat from my heart on behalf of uh, my radio show, Wanted sa Radyo, and me as a senator as well. Na-appreciate ko ho ng labis ito pong ginawa niyo napakaganda accomplishment sa isang kaso na kung hindi dahil po sa N B I, sa inyo, hindi sana na-solve. So, as promised, ako po ay sumulat ng commendation letter sa inyong director, kay Director Melandro uh, de Lemos. Yung original, andun na po, pinadala ko na sa kanya, pero bibigyan kita ng kopya kung ano po yung sinabi namin doon sa commendation letter.
Yes, sir.
Pinirmahan ko po yan. And then, of course, ito po yung plaque of recognition. Ayan. Ito po especially for you, Agent Robert Joey Ahero.
Hi. Thank you very much.
And then, not only for you, but also for your team. Kasi I understand, tumulong din po yung team, yung unit ninyo. And because of that, buong team ng N B I doon sa inyong lugar, ayan po, nagbigay din po ako ng plaque of uh, recognition. Now, meron po tayong pera, five hundred thousand reward as promised. And siya po yung uh, inyo pong asset na tumulong sa pagtutukoy sa suspect. So, tipster ho siya. Alias na naman po, ano pong alias natin sa kanya?
Uh, si Alias Wapo po, sir.
Alias Wafu. Okay. Paano ninyo nakilala si alias Wafu at ano po yung naitulong niya sa kaso? Sir?
Meron po tayong mga uh, assets sa, sa area, Mister Senator. Then, after knowing na nawawala yung cellphone, uh, tinap natin sila. And then, umikot ang mga yan uh, para malaman nila kung sino ang mga possible na mga nagbebenta within the area. Mm-hmm. So, first week ng August yun, tinap na natin sila and then binalik niyang information that nung second week ng August, meron daw siyang nakita at nalaman na nagbebenta doon ng cellphone.
Hmm, okay, tulad ng sabi nyo. So, dahil po doon sa pagbebenta ng cellphone nitong suspect, doon siya natukoy.
Possibility po kasi marami naman siyang tinuro, tinuro. Hindi lang yung isang yon. So, winark out na po natin yon. Pero yung titinuro niya po, uh, doon tayo nag-concentrate at uh, nakuha natin doon sa kanya.
Ito ho bang asset ninyo si alias Wafu? Ito ba ay dati nyo ng asset na ginagamit nyo paminsan-minsan o bagong asset po ito na sumulpot na lang uh, dahil meron siyang uh, nalalaman tungkol sa case na pinag-uusapan natin?
Dati naman natin sila, sir, na tinatap. So, hindi lang naman to ang unang nagbibigay ng mga information para makakuha tayo ng magandang trabaho.
Ah, okay. So, marami na ho siyang naitulong sa N B I kung tutuusin.
Yes, sir.
Eh kung ganun, sir, sa kanya dapat mapunta tong reward.
Yes, sir. Actually, masaya na kami na meron kaming commendation from you, Mister Senator, and yung buong team. At uh, siya naman ang nakatulong. So, he deserved that.
Mister Wafu, okay lang Wafu ang tawag ko sa inyo, sir. No? So, natuwa naman ako sa sinabi ng N B I, maraming beses ka na pala nakapag-contribute, bigay ng mga important information, kaya nakakasolve sila ng case. Ito ngayon yung case very meaningful and very special to me, kaya ako naglagak ng reward at dahil sa iyo na-solve, so sa iyo ko ibibigay ito. At sana palagi ka makipagtulungan sa N B I para mas marami pa silang cases na solve. Kasi hindi naman kaya ng N B I sila lang. Kailangan din ng kooperasyon, kailangan din ng tulong, uh, tip ng mga mamamayan. At yan, katulad mo, tulad po natin lahat. Kung meron tayong nalalaman na impormasyon, pwede tayo maging tipster. O, see, kikita kayo. Tulad niya. Kasi yung pagiging tipster, voluntary naman po yan. So, maraming beses na po siya nagbibigay ng tip sa inyo. And all of those are voluntary.
Yes, Mister Senator.
Eh ngayon, Sir Wafu, this time, yung binigay mo impormasyon, may balik. Ibig sabihin, may reward. Ito po ay five hundred thousand. Bilangin natin. Baka mamaya, para masiguro, pag open ito, hindi pala five hundred thousand ito. Ako ang ma-, mapahiya. Ayan po. That's five, one, two, three, four, five. This is for you, sir. And salamat po, sir, sa bigay nyo ng tip sa ating mga taga-N B I dahilan para masolve yung case. Sana sa ulitin pa, marami pa po kayong maibigay na mga tip and important information sa ating mga kinukulan, particularly sa N B I. Sir, ano pong mensahe nyo sa taong bayan?
Uh, first and foremost, I would like to thank uh, the good Senator, Sir Raffy Tulfo, for giving the awards. No? At hindi lang siguro ito magiging inspirasyon ng mga uh, law enforcement agencies, but Yung task sa atin na uh, tumulong mag-solve ng mga krimen. Ang N B I nandyan po lagi. Actually, uh, hindi lang po ito, Sir Raffy, ang unang nakapag-handle ako ng referred ng office mo. When I was assigned in Manila, marami na po akong uh, natulungan sa Wanted sa Radyo nung assign ako sa Death Investigation Division.
Oh, thank you. Nice to hear that, sir.
Uh, nonetheless, uh, maraming salamat, Sir Raffy, sa natutulungan mo at um, sa lahat ho. Uh, patuloy lang po tayong uh, manatiling at uh, tiwala at sabi nga natin, mahaba ang kamay ng batas at uh, maaabot natin lahat ng mga kriminal. Thank you po, Sir Raffy.
Ito po yung palagi ko sinasabi sa aking programa from the get-go. Pag kayo po ay otoridad na gumawa ng kabutihan, pupurihin ko kayo hanggang langit and I would go the extra mile para bigyan kayo ng recognition tulad nito ngayon. Pero kung kayo po ay gumawa ng kalokohan, magkakaaway po tayo kahit saan tayo makarating. Talagang pupunahin ko kayo, tutugisin ko kayo. Of course, sa ngalan ng kapakanan ng taong bayan. Pero in this case, napakagandang ehemplo po sila. Kaya nga, I went the extra mile na para i-recognize talaga. Karapat dapat naman po talaga ma-recognize itong uh, N B I natin sa Naga. And again, kayo po dyan sa Naga District Office ng N B I, I really appreciate po yung inyong pong ginawa. Sana patuloy kayong gumawa ng mabuti para kayo po ay magsilbing ehemplo. Congratulations po talaga, sir. Congratulations po, Mister Wafu. Congratulations. Ikaw naman, Mister Wafu, may gusto kong sabihin.
Palagi lang po tayo makipagtulungan sa ating mga law enforcement para makatulong po tayo sa mga nangangailangan ng tulong kagaya nung nasolve nating krimen ngayon. Yun lang po.
Gaano na po kayo katagal sa N B I, Sir Ahero?
Sir, uh, eighteen years na po. Uh, this September fifteen, eighteen years na po ako sa serbisyo.
Hmm. Kailan po kayo nag-umpisa sa N B I at bakit po N B I ang naisipan niyong pasukin at hindi P N P o anumang klaseng ahensya, law enforcement agency nating gobyerno?
Actually, Sir Raffy, nineteen ninety-seven I started din sa broadcast. Nasa G M A seven ho ako.
Ah, ganon.
Hanggang two thousand five, si Boss Mike Enriquez po ang immediate boss namin. Then two thousand five, I decided to go to public service sa gobyerno na. So, nag-try na ako mag-apply sa N B I. Then two thousand five, nag-training tayo sa academy. Until now, nandito pa rin tayo sa serbisyo.
Ah, so ibig sabihin, reporter kayo dati?
Yes, sir. Dati ako nag-reporter. Nag sa, yeah po.
Under kay Sir Mike Enriquez. Oh, matagal-tagal din po kayo bilang broadcaster.
eleven years po, sir. eleven years.
eleven years. And then, yun, napag-isipan nyo na, oh, uh, gusto ko maging N B I. Ano yun, all of a sudden, random, o may nag-convince sa inyo, o meron kayo na-inspire na tao, o meron kayong tao na hinangaan sa N B I, I would like to be like him.
Actually, sir, hindi naman ganon. Parang nasabi lang sa akin ng isang kaibigan na, uh, kasi nag-enroll ako sa College of Law during that time. Sabi niya, ba't di ka mag-N B I? So sabi ko, sige, try ko. So, luckily naman, natanggap tayo. So, nagsimula tayo mag-training doon. Actually, yung pa-third year ako sa College of Law, nag-start na mag-call si N B I for the training. So, uh, iniwanan ko si College of Law ko.
Diretso ako sa training academy.
Is this the first time kayo po ay makatanggap ng parangal or meron na po kayo mga ibang pang dating parangal dahil sa inyong serbisyo sa N B I?
Sir Raffy, marami na din, even yung mga past D O J secretaries, and then B I C C, uh, twice ako akong awardee, and then sa Secretary of Justice, uh, dalawang beses din ako naging uh, awardee, and then naging Special Investigator of the Year ako ng N B I. So marami na po po. And siya, ito yung po ang pinaka-latest yung galing po sa inyo.
And I would hope na marami ka pang matatanggap na mga award. Hindi lang po itong last. Marami pa dahil nakita ko po masipag talaga kayo.
Thank you very much, Sir Raffy.
At yung iyong team. Of course. Nice po mong batiin yung iyong team. Congratulate yung team ninyo.
Uh, congratulations sa atin, sa lahat ng mga taga N B I Naga District Office sa pamumuno ng ating uh, head agent uh, Erwin Marpuri and the rest of the team, at syempre yung mga kasamahan natin na tumulong, yung mga taga uh, Naga City Police Office and the Anti-Cybercrime Unit ng uh, Naga City. Sa lahat po ng mga naging parte ng kasong ito, taus-pusong pasasalamat sa inyo at uh, continue lang po tayo magtrabaho at uh, magbigay ng serbisyo sa bayan. At kay Sir Raffy, of course, maraming salamat po.
Thank you, sir. And with that, I'll say, mabuhay ang N B I, mabuhay ang mga Pilipino. God bless. Sir, congrats. Congrats.
one, two, three, four, five. Maraming salamat, Idol Raffy, sa five hundred thousand pesos na reward. Mabuhay po kayo and sana marami pa po kayong matulungan.
Maraming salamat, Sir Raffy, sa aming uh, award na binigay at sa inyong commendation. Thank you very much and mabuhay po kayo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na mas.